Uulitin ko mga boss, kung hindi tayo magkakaintindihan sa chat at napakahirap ang chat now. Pumasyal kayo boss, libre naman yon. O, kahit hindi ka magpapagawa, okay lang yon. Mga idol, magandang umaga sa inyo. Konti lang to, saglit lang tong video. Sa mga nagtatanong sa problema ng motor, mahirap mga boss pagka sa video lang talaga, iba yung sa personal na maririnig. Kung makakapasyal kayo, libre naman yon, walang babayaran, wala kayong babayaran. Check lang natin kung saan talaga galing para alam nyo na kung hindi man sa akin papagawa, kung sa iba man, kahit papano alam nyo kung may idea kayo na saan talaga galing para hindi na kayo maluloko or ano, gawa ng meron tayong isang customer na sabi sira daw ganito, palitan daw ganito, pero ganun pa rin ang tunog. Kumastos na ng 9,000, kaya napakahirap yon. Kaya lang naman nalaki ang gastos gawa ng sa diagnose. Tapos sa mga nagchat-chat, yun nga, lagi sinasabi ko din naman yon na hindi naman perpekto ang mekaniko sa tunay na buhay. Hindi naman talaga perpekto ang mekaniko sa tunay na buhay. Nagkakamali talaga. Walang magaling. Kahit sinong magaling, lahat, lahat nagkakamali. Kaya lang naman medyo siguro may mga lagitik na kaunti. Pero malaking pinagkaiba. Meron ako, aminin ko yan. Meron mga nagchat-chat sa akin na boss, meron kaunting lagitik pa. Siyempre boss, kaya lang may lumagitik yan kasi hindi nga natin pinalitan lahat. Depende rin sa budget mo at hindi naman yan nalakas. Gaya na yan. Tapos kung gusto mo talaga, pag nagka-budget ka, walang problema, papalitan natin kung saan galing talaga. Kung halimbawa, katulad ng iba, hindi ako nagpapalit ng tapit, may natuktok pa rin, tapos nawawala. Sadyang ganon. Pero kung gusto mo, edi budgetan natin, gagawin natin uli. Libre yon. Tapos, yun nga, nasabi ko na no, yung mga maiingay, kung kaya nyong pumunta, pumasyal, libre naman, pumasyal na lang kayo mga boss. Gagawin namin lahat ng aming makakaya, ng best namin. Tsaka yung sa mga hindi na reply, ano, mga idol, minsan nagtatampo, marami nagtatampo boss, ang tagal na nagchat ko. Pasensya na kayo boss, kasi nga busy tayo lagi. Kung marireplyan man, ay di ayos. Pero kung para sa akin kasi, Sa lahat ng mga nagko-comment na mayroong magko-comment na boss itong akin, wag po kayo dun sa ano, pwede kayong mag-comment ng ano, yung halimbawa yung mga heart react ng ganyan, pwede yan, pero hindi ako nagre-reply dun sa comment nyo sa mga video ko. Doon kayo magtatanong sa Kulaogworks kasi may admin tayo doon, yun ang magre-reply sa inyo. Kaya hindi, wala ko na yung pansin nyo, hindi ako masyadong nagre-reply dan sa mga comment section. Doon na kayo sa page ko mismo sa Kulaogworks. Tapos, yun nga, uulitin ko mga boss, kung hindi tayo magkakaintindihan sa chat at napakahirap ang chat now, pumasyal kayo boss, libre naman yon. O, kahit hindi ka magpapagawa, okay lang yon. Kasi ang mahalaga doon ma-check at para masigurado na kung doon talagang problema. Sa tunog pa lang mga boss, alam dapat ng mekaniko yan. Kaya nga minsan nalaki ang gastos nyo kasi baka sakali lang sila na ito nga ata yun, baka ito yun. Minsan nangyayari din yan sa akin pero bibihira dahil sa tunog pa lang malalaman mo na kung may problema ang ilalim at saka kung sa ibabaw lang. Tapos sa mga hindi nakapalo sa akin dyan, huwag na kayong mahiya. Silip ka pa ng silip. Baka naman, follow mo na rin ako kasi marami kayong matutunan sa akin. Hindi ko kailangan ng dadami ating customer. Pero pag dumami, goods. Pero mahalaga dyan, marami kayong matutunan sa akin. Hindi lang sa <clears throat> magkakapira tayo, no? Siyempre, kaya ako ginagawa yan para din sa inyo. Tsaka siyempre, yung lahat ng mga nag-request, walang sticker. Sa Linggo, ang daming pumunta sa atin, walang sticker. Ayan, dumating na sticker natin. Ito lang dumating. Ayan mga boss, lahat kayo mabibigyan din eh. Basta pumunta ka, nagpagawa ka man o hindi. Basta i-supporter ka at saka solid. Ibig sabihin, dadayuhin mo lang sticker ko. Ibig sabihin, doon pa lang makikita na solid ka. Solid supporter ka. Hindi ko kailangan na magpagawa ka sa akin. Kahit sa iba ka magpapagawa, pag humingi ka, bibigyan kita. Basta yung mga boss, pagka ibibenta, payo ko lang, pag ibibenta nyo ang motor, tanggalin nyo na to. Kasi minsan ginagamit yan sa kalukuhan. Pagka naipasa na si motor, nakadikit sticker ko, sisiraan tayo pag nabuksan ng iba. O kasi ganito, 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 gawatan ni Kulaog kasi may sticker. Yun, laging ginagamit yan. Ganito kasi yan mga boss. Kahit may sticker kayo, halimbawa humingi lang kayo sa akin tapos hindi naman kayo nagpagawa. Kung nagpagawa ka man, tapos pinatamaan lang natin yung motor ni tropa at ibibenta, pwede kasi yun boss. Bakit? Kasi nga, ang gawa namin magdepende pa rin sa'yo, hindi magdepende sa amin. Gustuhin mo namin mapulido, mapapalitan lahat, pero gusto mo patamaan, ginagawa namin yun para sa inyo, hindi para sa amin. Kasi ang amin naman, siyempre, kung anong gusto mo, yun ang susundin namin. Yun lang mga kulaog, no? Sa mga hindi nakapalo, papalo na ako. At marami kayong matutunan sa akin. At saka sticker, daanan nyo na lang. Tsaka maraming salamat sa inyo lahat.